Okay mga kabrodex, naa ta diri sa shop. Ah, tignan nyo naman yan guys. Marami mga kapipilian ng mga shock ng motor mga kabrodex. Nara na diri sa Barangay Taclobo. Oh, pili lang mo. Nara na diri katap tap, tapad rin siya sa bakery diri sa Barangay Taclobo guys. Oh, ganahan mo mga pisa sa motor na punta diha oh. Kana mga shock na guys o katong sa mga brake. Ganahan po mo mga ligid guys na mga sulit kayo. Napoy mga ligid diri nato guys oh, na dagko o gagmay. Nay mga gagmay diha guys og dagko. Ganahan mo pang scooter na pod na ganahan mo mga motor na kuan. Amo na siya tindera guys. Mo na isuki namo dire sa Barangay Taclobo. Atbang rin siya sa simbahan gid guys. Oh, tanawa ninyo mga kabrodex. Oh. Mo ni mga ligid mga kabrodex. Ug mao na shop na machine nila brodex oh. Sa mga ligid na iilis man gani, mao ni shop. Mao ni pangayon nila diha. Kani guys, daghan kayong kapilian diri guys. Magamay, magamay na motor o madako na diha guys. Oh, naay mga dagko po diha guys ngay sa kuan na guys, sa mga ligid ug ang sa iyahang brake lining guys. Daghan kayong klaseng ligid diri guys ug ganahan mo nara na diri sa Barangay Taclobo. Ganahan mo og mga kuan guys, pampasinaw sa cover o kanang tubeless yung ligid na naikuan, mao na siya mga panggamiton guys kanang mga bo-, nakabotelya diha guys. O mao ni mga ligid guys na pang motor na katong mga dagko, napoy gagmay pud guys. Oh, tanawa ninyo. Na daghan ra mong kapilian diri guys. Ha? Tanaw tanawa ra ninyo. Oh, kani pud guys, ganahan mo mag-ilis og mag, mag-change oil ba mo? Kani guys, nindot na siya gamiton guys. Tanawa ra guys. Memorize na ninyo ning lugar ha guys. Oh, na. Dool ra na siya sa simbahan guys. Oh. Mo na siya guys. Tanawa ra ninyo guys oh. Mo na siya. Customer na siya guys isulod. Oh, nagpili-pili sa mga ligid. Wa na mo'y laing pangitaon na ligid guys. O kanang mga shock sa motor na katong pang pagwapo. Naa na diha. Makapili mo diha guys. Oh. Asa pa man mo. Dire ra na sa Barangay Taclobo oy. Tindera na mo guys oh. Oh. Na, mo ni tindera diha guys. Di mo maulaw ana. Si Ay Ay na guys, Ay Ay di pangalan na na Ay Ay. Tanawa. Klaruhan ninyo sa mga nagpaayo sige ani, kailan mo ang lugar ha. Dire ra sa Barangay Taclobo at bang ra ni siya simbahan oh. Tanawa guys.